May nabanggit pa rin po ako narinig sa inyo itong nakaraang Huwebes po yata sa tungkol po rin sa kaligtasan na tinutukoy nyo ng pagbabalik ni Jesucristo. Gusto ko lang po linawin kung pagbabalik po ba niya, paghuhukom na o magkakaroon pa ng panibagong panahon na.
Ah, hindi po. Yun ho kanyang pagbabalik para kuhanin yung mga magiging dapat, yung mga Kristiyanong magiging dapat sa kanya, hindi pa ho yung mismo ang paghukom. Kukunin niya pa lang yun. Pakinggan niyo sa unang Tesalonica four sixteen.
Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli.
Hmm.
Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin.
Upang sa ganyan.
At sa ganito'y sasa Panginoon tayo magpakailanman.
Ayon, ganyan po. Pagbaba niya, kukunin niya yung mga maliligtas. Sasalubong sila sa hangin para sila'y makasama ng Panginoon. Wala pa po rin yung sinasabing paghuhukom. Wala pa po.
Thank you po, Brother Eli.
Alam niyo po ang paghuhukom kung kailan dadating. Di nakuha na niya, no? Yung kanyang mga banal, yung maliligtas. After that, meron pong lilipas pang panahon. Pagkalipas ng panahon na yun na nakatakda, babalik siya uli. Kasama niya na yung kinuha niya. Yun na ho ang paghuhukom. Pakinggan niyo. Sa Judas.
At ang mga ito naman ang hinulaan ni Enoch na ikapito sa bilang mula kay Adan na nagsabi, narito, dumating ang Panginoon na kasama ang kanyang mga laksa-laksang banal upang isagawa ang paghuhukom sa lahat.
Ay? Ayun. Pagbalik niya ho, nakasama niya na yung laksa-laksang banal, saka siya maghuhukom. Pero yung una, yung pag pagbaba niya rito, kukunin niya pa lang yung kanyang mga banal, hindi pa ho paghuhukom yun.
Maraming po salamat.
Maraming salamat din po.